Tara na guys, samahan niyo akong mag-tour sa aming paligid or bakuran ngayon. Ayan na ang bagong ayos ng garden. Naka-landscape na sila. So, maganda na siyang tignan. So, ang may gawa niyan ay yung aking hipag. Dumating siya. Galing Canada. So, yan. At siya rin ang nagmamay-ari ng lugar na ito. So, ang ganda na ng bahay niya. Paligid niya. So, siya ang nag-ayos. So, bali, aalagaan na lang namin. Oh. So, bali ito, pangalawang garden niya na to ginawa. Kasi dapat yung garden niya ay doon sa kabilang side. So, medyo maliit at marami siyang halaman. So, ayan. Dito niya nilagay sa may lanay, sa harap ng lanay at sa tabi ng gazebo niya. So, ayan na yung mga halaman niya, oh. Naayos niya na, di ba? So, maganda na. So, yan. At, ayan na. So, hindi na ano yung mga halaman niya. Kalat-kalat. Lumaki na rin yung ano niya, fiddle fig. Ayan. Mga rubber tree niya. At yung ficus vine. At yan, oh, hindi ko na alam yung ibang pangalan ng mga yan. So, ayan yung mga palmera niya at anahaw. So, very, ano na yung ano niya, garden. So, maganda na talaga siya. At dito tayo sa kabilang side, sa may bintana niya, kung saan dapat siya gagawa ng garden. Ayan. Tingnan mo yung playground. Oh. Ang ganda ng ayos niya. Diba? At ito yung sa may bintana. Sa kabilang side, kung saan dapat siya magagawa ng garden niya. Garden niya.
Ay, eto na.
Ayan. So, yan ang indoor plant niya yan. Sa loob yan. So, nilabas niya lang kasi umuulan. So, pagtapos, papasok naman niya mamaya. Yan. So, hanggang dyan lang ang aking mapapakita sa inyo ngayong araw. So, malaki ang pinagbago.